Good morning. <laughs> Sige na. Good evening everyone. Ako nga pala si ASIAN PYRO. So, dito tayo ngayon para pag-usapan yung mga gusto nating gawin. Anong gustong gawin ba? Yung mga ano pala. Tungkol sa mga paputok, pag-usapan natin. So, meron lang ako dito gustong i-share pala sa inyo na website. Ito yung ano niya, tawag sa kanya, Pyrodata. Para to sa mga mahilig mag-DIY. So, ito na guys, yung website para sa inyo. Pero actually, para talaga to sa mga mahilig magpaputok. Parang ano lang siya, dictionary. Pero puro paputok yung mga nakalagay doon sa loob. Mga data or mga information na nakalagay dito is puro tungkol sa paputok. So, simulan na natin to. So, ano nga ba ang unang pwede natin pag-usapan? Wait lang. Pause muna natin dahil may nag-chat. So, ito, let's continue. So, unahin na nga natin dito sa mga, siyempre, yung mga gusto nyo, siyempre, itong ano, pulbura na ginagamit sa pagpaputok. So, punta tayo dito. So, kunyari, gusto nyo pumunta sa, ito, kung gusto nyo malaman kung ano yung mga formula sa mga pulbura or yung composition. So, ito guys. So, meron dito siyempre yung ginagamit ng mga Pilipino palagi. Ito, I think this is the one daily use palagi. Itong Allen Chlorate Flash 6, or yung tawag natin sa chlorate dito sa Pilipinas, di ba, is clorato. Tapos ito, Devil, yung dark pyro. Magkaiba yung dark aluminum tsaka sa aluminum lang. So magkaiba na magkaiba yun. Kaya may halo yung dark aluminum. Meron nilalagay. Pero minsan merong peking dark aluminum na binebenta, kaya mag-ingat kayo. Ano lang yun, minsan yung dark aluminum na tinitinda nila is ano lang, pinong-pino na aluminum. Pa yung pinong aluminum. Tapos ito, sulfur o azultre. Azultre ba yun? Nakalimutan ko. Basta sulfur, ito. Itong composition na to. So, click mo lang yan. Ayan. Chlorate flash mixture decompose faster than perchlorate flash mixtures and more sensitive to shock and flame spark. Kaya nga, itong clorato na ginagamit natin, itong composition na ginagamit natin is very unstable. So, yeah, very danger. Nakakatakot kung maglalagay ka ng madaming, i-stock mo siya na matagal. Dapat kung gagawa ka ng pulbura, is dapat, kunyari gagawa ka ng 1 kilo na pulbura, dapat yon ikakarga mo na siya agad sa mga papel o sa mga papel na ginagamit natin para sumabog siya. Dapat ikakarga mo na siya, hindi mo siya hayaan nakastock na isang bundle na magkakasama kasi sasabog siya. Any kinds of presence ng friction, heat, static electricity sa kamay mo, nag-generate yung katawan natin ng static electricity. Kaya pwede pa rin pumabog yun. Gulat ka na lang, sasabog yung bigla. Tapos katabi mo pa, sa kama mo pa nakalagay. <laughs> So, ayun. So, ito nga yun, yung composition na ginagamit ng Pilipino is itong Allen Chlorate Flash 6. Chlораto, Devil, tsaka sulfur. Minsan yung iba yung ginagawa nila, hinahalo nila yung dark aluminum tsaka sa aluminum. O yung silver pigment. Kung gusto nyo bumili, meron tinitinda yun sa Shopee. Search nyo na lang silver pigment. Yung sa aluminum lang yun pero di ko alam. Mahirap humanap ng aluminum powder sa Pilipinas dahil ginagamit nga kasi isa to sa ginagamit panggawa ng paputok or pasabog. Example niyan is yung flashbang. Ginagamitan nyo ng ano. So, if ayan, gusto nyo mabak na natin. So, marami pa ditong composition. So, meron pa nga dito, may YouTube pa ako. Kaso alam ko tinake down na to. Eh, sabi ko na tinake down. Bawal kasi yun. <laughs> Mas stable na ano yata yung ano, yung potassium perchlorate. Ito. Madami yung composition matatry. So, itong ano, pinakita ko sa inyo is 100 gram batch yata to. 100 gram batch. Saan na yun? 100 gram batch ito. 30, 40. So, that's will be 70. 70, 80, 90, 100. So, this will be 100 gram batch. 100 grams to pag pinaghalo mo lahat. 30 grams na chlораto, 40 grams na aluminum, and 30 grams na sulfur. So, nakadepende pa rin sa per chemical yung ano, yung purity niya. Meron kasi yung ibang aluminum nga nahaluan, di ba? So, hindi naman 100% ano yan, aluminum powder.
So, marami pa yan dito. Rocket propellant, kunyari, gusto nyo to. Mga ano, kwitis, gumagawa ng kwitis. Ito, ginagamit. Ito, siyempre candy propellant. Ito yung ano, yung tinutunaw yung ano, potassium nitrate, niluluto. Pati itong sugar. Niluluto yan. Meron yung mga example vids. Play tayo. Wala pala. Marami yan. Sa fireworks naman, kung gusto nyo gumawa ng fireworks, meron din dito yung star. Mga composition. Chemicals. Ayan. So, ito yung iba-ibang klaseng chemicals. So, ayun lang. Share ko lang tong website na to para sa mga gusto mag DIY or gumawa ng kanilang ano. Pero, do it yourself. Pero, ano mo na, doble ingat, triple ingat, quadruple na ingat yung kailangan mong gawin pag gumagawa. Kasi hindi biro, masabugan ng kamay, <laughs> tsaka ng, ano, ng bahay. Masunugan. Kaya doble ingat kayo kung gumagawa na ito. Walang masama sa pagdodobleng ingat. Lalo na sa gumagawa ng whistle mix. Kasi sobrang, ano na ito, sensitive. Lalo na pag nagkakarga ka na. Pati flash powder pag naghahalo. Lahat naman, basta pagdating sa paputok is kailangan nyo magdoble ingat. Sa next video naman, guys.